Hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat, mga OFW. Ayan, <laughs> babalik si MERZ TV Vlog. Mag-vlog lang ako para pang ano ko, no? So, ayun, magtitimpla muna ako ng kape kasi nagugutom na ako. Magtimpla. Magagawa ko ng ano, mag-ano ko ng, <clears throat> prito ko ng ano, magpiprito ako ng, ayan, isang itlog. Almusal. Ayan, kasi hindi pa ako nag-aalmusal. Ayan, tibasan ko pa pwede ko ito. <clears throat> Ayan, ang dami kong gagawin, no? Magluto rin ako ng ulam ko. And then, ano rin ako ng mga sabaw-sabaw. Ito ulam namin. Tapos ito, yung sayote. Ilapag ko muna dyan. <clears throat> Magprito muna ako ng itlog. Saglit lang naman magprito eh. Ayan. Dahil hindi, medyo ano, busy sa pagluluto ngayon. And then kasi mamaya, aalis kami ulit. May taekwondo class yung aking alaga. <laughs> Ayan. Hindi naman super, super busy. Kumbaga pa isa-isa naman, isang araw yung pag ano ng bata. So, ayun, tulog pa nga. No? Hayaan ko muna siyang matulog. Magprito muna tayo ng itlog. And then, gagawa muna ako ng ano, habang nagpapainit ako ng ano, mantika. Gawa muna ako ng kape. Ito yung nabili kong kape kasi wala akong makitang iba. Ito siya. Ayun. <clears throat> Kasi pag hindi ako nakakain sa umaga, makati sa lalamunan, kaya kailangan ko kumain. Ayan. Para maanuhan ng konti kasi mainit yung ano. Sobrang init. Ayun na. So, ayun. Dahil marami akong gagawin, no? Kailangan kumain muna sa umaga. Ayun.
Alam mo, nagigising ako sa umaga. Ba't kaya? O sa madaling araw, between 2 o'clock. Kasi nagising ako ng ano, mga 3 o'clock gano'n. Sabi ko, pagtingin ko, tingin ko sa orasan, ba't ganun? Ba't nagising ako? <clears throat> Hindi naman ako inubo, hindi naman ako ano, pero nagigising ako sa ang alanganin na ano, nadidistract. So, ayun. Nadidistract yung ano, yung pagtulog ko sa gabi, no? Pero umaga na yun. Umaga na yun ako nagising. And then, ang hirap makatulog ulit. And then, pagtingin ko sa oras, kasi nagtingin ulit ako sa ano eh, para magpatulog ulit ng diwa ko, ganun. <clears throat> Pero isang oras ako mahigit bago ako nakaano, siguro mga 4 nakaramdam na ako ng ano, ng antok na. Ayun, ang hirap bumalik sa tulog ulit. Ayun. Bakit kaya ako ano, nagigising ng mga ganong oras? Madalas ganun. Ayan, konti ano lang, konti asin lang. Iniisip ko nga, <clears throat> hindi naman ako nagkakape ng hapon na. Once lang ako magkape, umaga lang. Hindi ko na ano, hindi na ako nagkakape sa hapon o kaya mga tanghali, ganun, hindi. <clears throat> Isip ko kasi, siguro dahil pagod, marami akong nainom ng gabi bago matulog. Pero ano naman eh, umiihi naman ako ng ilang beses bago ako matulog, bago ako mahiga. Tapos minsan din, ano, nagigising ako dahil naiihi ako, ganun. Minsan, mabilis din ako makabalik sa tulog. Minsan hindi talaga. So, ayun, nahirapan ako mag-ano, nahirapan ako <clears throat> tawag dito, matulog ulit. So, ayun, parang bangingi ako pagdating sa umaga, no? Kaya kanina nagising ako mga 8:15, ganun. Ayun, sarap, no? Mainit-init. Mainit-init yung aking kape. Tikman natin. Pampagising sa diwa ang kape. Ah, grabe, sarap.
Alam nyo guys, hindi ko masyadong naaamoy <clears throat> yung aking ano, niluluto or something na minsan yung kinakain ko, hindi ko masyadong malasahan. Baka mamaya ako dito. Bakit kaya? Yun ang tanong ko sa aking sarili, no? At madilim na. Ayan. Hindi ko masyadong malasahan yung aking mga kinakain minsan. Kasi hindi ko pakatapangan. No? And then, ba't kaya yung tinapay nila doon, mabilis siyang mag-ano, mabilis siyang <clears throat> madilim siya. No? Mabilis siyang ano, magtumigas yung tinapay nila. Yan ganyan ginagawa ko. No need to open. Hindi maganda yung pagka ano ng tinapay nila, oh. Ang bilis niyang ano, tumigas. Tsaka yung texture niya, hindi ko ano, ayan. Masyadong toast na siya. Ayan. <laughs> Grabe. Kailangan ko siyang i-toast kasi ano siya eh, yung texture ng tinapay, hindi siya magandang ano. Siguro sa ano, meron silang na ano na, hindi ko alam. <laughs> Mahirap pag-comment pag sa tinapay dahil wala akong alam. Pero kahit naman siya ay 2 days na lang, 2 days na nabili, no? <clears throat> Maganda pa rin siya sana. Kasi pag bumibili ako talagang ano, good for 3 days, mga ganun, is okay pa siya. Ewan ko lang ngayon bakit ano, nag-iba yung texture niya. Hindi ko alam. So, ayun, so dami kong mga gagawin, no? Hindi pa ako nakapag-umpisa, oh. Kakape, mag-almusal pa lang. Magluluto ng soup. Ayan. Kung mainit.
Mainit. Aw, mainit. <laughs> Ang gulo ng aking vlog. Ayan, patayin ko na yung kalan. So, ayan. <coughs> Magsimula na tayong kumain. <laughs> Ang ligalig lang eh. Patayo na lang ako. On ko ito electric fan ko. Yan. Konting hangin lang naman is okay na sa akin. <clears throat> So, ayun nga, no. Mamaya, i-vlog ko din itong gagawin ko. Kasi nga, di ba? Para wala namang ano. Mag-almusal muna sa umaga. Time check, 9:20 na yata. 9:20 na ng umaga. So, yun, kailangan ko hatiin yung itlog. Ayan. Tara, kain na tayo. So, kailangan <clears throat> bago magtrabaho, no? Mag-almusal. Ayan. Grabe. Iba ngayon. Sobrang init. Sobrang init ngayon. Binuksan ko yung bintana, no? Nung pagbukas ko, at pag nung sarado, yung bintana is malamig-lamig pa. Okay pa naman siya. Tapos nung binuksan ko, <clears throat> naramdaman ko yung ihip ng hangin na sobrang, sobra siyang ano, mainit. Yung buga ng hangin galing sa labas, mainit. Nakakatakot sa may mga ano, katulad kung may high blood, may hypertension yun. Delikado. May balak pa naman kaming mag-beach sa Sunday. Pero parang naisip ko, parang hindi ko yata kaya. Kasi, siyempre buti kung sana pagbaba mo, beach na, hindi naman. Eh, kung maglalakad pa ng mga 10 to 15 minutes, ganun. Parang so, nahihirapan na ako. Lalo na pag mainit.
Kasi nakakahilo. Okay dyan yung mga may hypertension, huwag na lang lumabas. Sa mall na lang mag-stay, ganun. Go sa mall na lang ako mag-stay. Masarap pag malasado lang siya. Yung, ano siya, you know, ganyan lang siya. Bye.